Beautiful people! How are you guys? For today's video, alam niyo na, mag-unboxing na naman tayo ng aking bonggang-bonggang Shopee Budol, Shopee haul sa 666. This is for continuation, part 2 ng aking in order last na kumot. Ito naman is, you know, unan. <laughs> Ayan, kitang-kita nyo, color yellow. So, let's see kung very chickity. Feeling ko, parang iba ito. Ayan, tingnan natin kung bongga-bongga ito. Kasi yung unang order ko, maganda siya. Tinry ko din sa isang ano, legit store, legit daw siya. Kaya, gano'n. Nag-order din ako. Ite. Oh my God. Parang iba siya. Pero tingnan ko nga. Hindi siya katulad sa unang order ko na ano, maganda. Magic ano yata to. Dalawa to guys. Naka ano siya. Naka-seal. Ah, ganito. <laughs> Ganito siya. Ganito yung ganap niya sa buhay. Color yellow. Color yellow is love. Iba siya. Iba yung pagka-yellow niya, ha. Unlike sa unang order ko. Actually, guys, ito same doon sa in-order ko kasi iba lang ng pagka-yellow. Ayan, tingnan nyo guys. I love it. So, buksan natin kung perfect ito eh. Sana nga makapal. Tingnan nyo. Nakabalot talaga siya. So, parang magic pillow siya, guys. Kasi, kailangan pa siya. Ay, open. Yung baby ko nag-in-store. Open natin. Ay, natumba. Ano ba yan? <laughs> Na very wrong. Sorry. Sorry for inconvenience. Ite siya. Oh. Ayan. Ako naman, guys, pag nag-order ako, pinipili ko talaga na legit siya. Binabasa ko yung mga comment, kung very check or very wrong. Kasi, pag mga pangit yung mga reviews, hindi naman ako nag-order. Ay, ganito siya. Ang dumi. Ay, hindi siya yung katulad dun sa una kong order. But anyway, manipis nga siya. Tama ka doon. Pero careful. That's all for today's video.